Hanggang ngayon ay mainit pa rin pinag-uusapan sa buong social media ang hiwalayan ng mag-asawang Maine Mendoza at Arjo Atayde. Ito nga ay nag-umpisa noong natuklasan ni Maine ang kataksilang ginawa ni Arjo Atayde at Sue Ramirez. Matapos nga nito ay napag-alaman na nagsampa na ng kaso si Maine Mendoza upang mapanagot si Arjo sa kasalanang ginawa nito. Nais din daw ni Maine na mabawi o makuha ang hati nito sa mga negosyong naipundar nila ng dating asawa. Samantala, lumabas naman ngayong araw sa ilang pahayagan na di umano'y dinampot na ng mga pulis si Arjo Atayde. Ito nga ay matapos mapatunayan na nagkasala ito dahil sa isinumiteng matibay na ebidensya ni Maine Mendoza. Masaya naman ang fans ng Phenomenal Star dahil mabilis nitong nakamit ang nais na hustisya. Talaga nga daw na walang lihim ang di nabubunyag dahil lahat daw ay may hangganan. Sa ibang balita naman, ipinakilala na din ngayong araw ni Sue Ramirez sa pamilya ni Arjo Atayde ang naging anak nila ng aktor dahil ayon sa balita, nais na daw ng pamilya Atayde na makita ng personal ang naging bunga ng pagsasama noon ni Sue at Arjo. Ngunit tila hindi naman kumbinsido si Sylvia Sanchez na anak talaga ni Arjo ang bata dahil wala daw itong nakuha ni isa sa physical appearance ni Arjo Atayde. Nais daw ni Sylvia ng katibayan upang maging panatag sila. Handa naman daw si Sue na isailalim ang anak sa DNA test upang patunayan sa pamilya ni Arjo na totoong nagkaroon sila ng anak. Sa ngayon nga daw ay inaayos na ng mga abogado ni Arjo kung paano ito makakalaya ngayong dininig na ng korte ang kasong isinampa ni Maine Mendoza laban dito. Samantala, ibinahagi naman ni Maine Mendoza sa ilan niyang katrabaho na tila dumurog daw sa kanyang puso nang makitang nakahandusay sa labas ng kanilang bahay si Arjo Atayde dahil sa pagpupumilit nitong makita at humingi ng tawad sa kanya. Hindi umano napigilan ni Maine na lapitan at tulungan si Arjo dahil kahit papano daw ay may pinagsamahan pa din sila. Ngunit hindi na daw talaga magbabago pa ang kanyang desisyon na pagbayaran ni Arjo ang kasalanan nito sa kanya.